Dapat na bang i-ban o ipagbawal ang Philippine Offshore Gaming Operators o POGO? Isa yan sa mga maiinit na usapin ngayon kasunod ng pagkakaugnay ng mga ito sa krimen. Para sa ilang eksperto at mambabatas, matinding banta sa seguridad ang mga POGO. Narito ang Frontline Special Report. Naging pugad daw ng krimen ng mga Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Naglipana na kasi ang mga nag-ooperate ng walang lisensya at natuklasang ginagamit na ito sa human trafficking, forced labor, pangsa-scam at prostitusyon. Si alias Sharon nagtrabaho sa isang POGO, swerteng nakaligtas pero nakita raw niya ang pagmamalupit sa ibang kasama.
After 1 week, she knows they did scam. The management take her to another room, let her see they beat another people, and told her, if you doesn't want to work, we will beat you like them.
Sa SONA ni Pangulong Bongbong Marcos noong 2023, wala siyang naging pahayag tungkol sa POGO.
Saan po yung bahay ninyo nung ipinanganak kayo?
Your Honor, hindi ko na po alam.
Tila teleserye na sinubaybayan ng publiko ang mga hearing sa Senado at kung paano sasagutin ni suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo ang mga tanong, paniwala ng ilang senador isa siyang Chinese national at malaki raw ang papel niya kung paano nakapasok ang mga umano'y sindikato na operators ng POGO sa Pilipinas. Ayon sa PAGCOR mula 2022, mahigit 10 ang na-raid na iligal na POGO. Paniwala naman ng PAOCC, posibleng umabot pa sa 300 ang patuloy na nag-ooperate ngayon na iligal na POGO sa bansa. Pero sabi ng PAGCOR, nasa 43 lang ang lisensyadong POGO sa ngayon at mahigpit raw nila yang binabantayan.
Actually, yung POGO kasi was just a temporary intervention kasi nga nagkaroon ng COVID. At the time, we needed some cash, no, para mag-generate yung ating government ng revenues. But at the same time, nakita natin yung ill effects ng POGO na ito.
Issue rin para sa ilang mambabatas at opisyal ang banta sa seguridad na dala ng iligal na POGO. Ipinunto rin ng ilan ang umano'y tila piniling lokasyon ng mga POGO, malapit sa ilang military base, halimbawa sa Maynila, Pasay at Cavite.
Pwede kasi ngayon, with the sophistication of the technology, kaya nilang makakuha ng data. Plus, of course, yung mga workers mo doon are Chinese. Kasi threat to national security ito. I think nakita natin yung continuous infringement, no? At saka yung infiltration.
Hanggang ngayon, wala raw nakikitang sapat na dahilan si Pangulong Bongbong Marcos para sa total ban ng POGO. Habang tila parami ng parami ang mga kontrobersyang nauungkat nitong mga nakaraang buwan, magbago kaya ang kanyang posisyon? Nagbabalita mula sa Frontline, Ruth Cabal, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa mga frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.